Hello po mga idol, ay, ay ito po si Edwin T V Vlog. Ang sipag po niya, nagagamas po siya ng tanim niya. San Fernando po, ayan po kahit po naulan. Ay tuloy po ang gamas ni Edwin T V Vlog mga idol. Ayan po siya oh. Malawak na po yung nagamasan niya. Naulan pa po dito sa amin. Kahit po naulan, napakasipag ho. Panay po ang gamas sa kanyang halamanan. Yan po siya oh. Kahit po umuulan. Naambon ho kasi dito sa amin. Marami na po kasing damo yung paligid ng bahay. Yan po siya. Yan, sipag po. Kahit po umuulan ay sige po ang kanyang gamas.
Hello po mga idol. Ginagamasan ko po ang aking tanim na San Fernando. Ito po. Yan, malalaki na po ito. Salamat po mga idol. Thank you po.